Ah. Bye-bye. Bata ma. Hi. Good morning. It's Thursday in the morning. This is Kaye Rider. Mga ka-rider. Good morning, good morning sa inyo lahat. This is Kaye Rider seven. Bago ang lahat, bago tayo magsimula sa ating video, nais ko sana humingi muna sa inyo ng konting suporta. Tanong natin kung magkano ang top box. Kuya, pwede mag-inquire?
Hanap natin, boss.
Magkano yung top box nyo? Yung kahit ano lang, ordinary lang.
Ordinary, boss. Meron tayong pinaka-ordinary natin, boss. one six.
Ayun yun. Ano yan, plastic?
Hard plastic po.
Ah, hard plastic.
Apo.
Pag yung alloy ba, ah, saan dyan?
Yung alloy po ito.
Ah, yung ganyan. Magkano pag ganyan?
Anti-scratch po, nasa three thousand three hundred po.
three three. Discounted na yun. May discount yan? May discount pa yan.
Ano naman po, boss?
Pagka ano ba, magkano pa install ng ano, ganyan? Yung bagay dito sa akin, ah, yung kasya.
Sa, sa install naman po, wala naman po pambayad po yun eh. Libre lang po yun.
Oo, pero ano, hindi gusto ko sana bumili ng bracket eh. Yung bagay sa bra sa akin dito.
Kailangan nyo pong bumili ng bracket, sir, para makabit yung top box.
Kaya nga, yung ganyan.
Meron naman po ito eh.
Tignan ko, pakita ko lang ah. Pero hindi muna ngayon kasi may pasok ako. Babalik ako.
Patingin na lang po muna butas, sir. Ng butas tayo. Ang spider ko ah.
Ito. Bali, ito, ito lang naman yung dalawa. Ito. Ito, ito.
Ay, sir, babagay sa inyo, sir, yung ano, yung gandito.
Ay, meron dyan.
Pag ganito. Kasi underbone to eh.
Meron kasi ako dun eh, sa bahay, yung luma. Tinag-, tinanggal ko kasi naputol yung welding.
Meron naman po kami na ito, sir. Kung gusto mo lang yung nandito lang. Kaso ang problema naman nun, baka tungo.
Baka humina, mahina. Iniisip ko baka mahinang kla-, dati, dati kasi, hindi ko pinalagyan nun.
Ay, mas maganda, sir.
Umalog.
Underbone to eh. Dalawa lang butas na ito eh.
Oo, ku-, kumalog nga siya eh, dahil ano, wala yun dito. Ngayon, nung pinalagyan ko, na ano naman, natanggal yung welding. Doon ako sa kabila nagpagawa eh.
Sir, meron to. Underbone, sir. Balik ka lang dito, sir. Bibigyan kita discount.
Sige, sige, three three. Yon yung ano, aluminum. Actually, hindi ito yung palalagyan ko, pero bibili ako ng isa pa. Para doon sa bra, ito, sa ano ko, sa Mio ko, yung yon ilalagay ko. Tapos, yung luma ko, dito ko ibabalik. Kasi walang ano to, compartment eh.
Oo. Hirap.
Wala talaga eh. Pag yung ganyan kaliit, ilang liters to?
Oh.
Ah,
thirty-six po yan.
thirty-six?
Mas mahal po ang maliit kasi sa malalaki.
Ah, ganon. Mas mahal to.
Alloy din po ito eh.
Ano to, plastic?
Alloy po.
Ah, alloy yan.
Po.
Pero ito maganda yung pagka-alloy niya eh.
Apo, anti-scratch po yan.
Ito, ito.
Hindi ka po nagagasgasan.
Ito yung three three.
Ito po.
Ito, ito.
Ito mas mahal na po ito ng konti. Nasa four five po.
Ah, four thousand na siya.
Opo.
Pero ilang liters to?
forty-five lang din po.
Kasya helmet dito.
Opo. Sobra-sobra pa po. May kapote. Lagyan nyo tumbler.
Yung luma ko, ordinary lang, ganun, parang ganun lang. Yun yung ilalagay ko rito kasi sa Mio ko ilalagay.
Mio, ano po yun, sir?
Sporty. Hindi, may bracket na yon. Etong wala.
Dalhin nyo lang po dito, sir. Kami bahala magkabit.
Pang anong bracket yan, yung ganyan malalaki?
N MAX po yan.
Ah, sa N MAX?
N MAX A D B.
Ba't ito ang daming bakal? Bakal ba eh?
Camper po yan. Nagiging table po yan, sir.
Ha?
Nagiging table.
Ah, okay yun ah. Pang travel.
Kabilaan po.
Ang ganda.
Pang ano po yan? Camping. Tawag dito, camper box.
Ayan yung original na brand niya talaga. S E C talaga siya.
Apo, S E C po talaga siya. Authorized dealer po kami ng S E C.
Bago yun ah. Mas mahal yan. Magkano yung ganyan?
Sa eight five po.
Ah, eight thousand. Daming bracket. Sa helmet nyo, nasa magkano ngayon?
Depende po sir sa ano.
Bossing, bossing, shoutout mo nga ako, boss. Shoutout mo nga, vlogger ka, boss.
Ha?
Vlogger ka, shoutout mo.
<laughs> Shoutout dito kay Riders. <laughs> Nag-uumpisa pa lang, nag-uumpisa pa lang.
Vlogger po kayo, sir. Vlogger kayo, sir.
Oo, nag-uumpisa pa lang ako.
Sir, anong pangalan niyo, sir?
Kay Rider seven, K Rider seven.
K Rider seven. Sige, sir, papa.
Oo, dito lang ako sa Las Piñas.
Follow po ito, sir.
Sige, sige.
Balik po kayo dito, sir.
Oo, baka bumili rin ako isang helmet eh sa misis ko.
Opo, sir. No problem. Balik na po kayo dito.
Oo, thank you ah. Balik ako.
Sige, sir. Ingat.
Ah, alright guys, uh, tumingin tayo ng helmet at saka ng uh, bracket kasi gusto kong lagyan itong si N one two five ng bagong bracket at bagong uh, ayun nga, compartment kasi halos wala talaga akong mapaglagyan dito sa N one two five ko. Ayan. Mga ka-rider, this is K Rider seven. Andito naman tayo sa panibago nating videos. We are approaching Zapote Alabang Road.
Sana bago ang lahat, nais kong humingi ng munting suporta. Sana suportahan niyo ang aking munting channel na Kaye Rider seven sa YouTube channel. Meron po tayong Facebook channel din, uh, K-Ride seven at TikTok. So, sana masuportahan niyo ang aking munting channel. Salamat sa inyong uh, panonood sa aking latest video. Pakisubscribe na rin upang ma-notify kayo sa lahat ng aking i-upload na video. So this is Kaye Riders, the motorcycle motorcycle dashcam. If kung may uh, ang four wheels ay merong dashcam, siyempre ang two wheels meron ding motorcycle dashcam. Ang layunin po ng ating motorcycle dashcam ay para malaman natin kung ano ang mangyayari at nangyayari sa ating dinadaanan, sa ating travel, sa ating paglalakbay. Ito ay for safety reason na rin, para kung sakali mang merong aberya, merong mga aksidente, insidente na nagaganap sa lansangan. Kaya meron tayo nito. So, lahat naman ng mga sasakyan ay merong uh, ganitong dashcam para malaman nila at kung meron man silang aksidente or may mga meron man silang pagkakamali, at malalaman ng pulis o malalaman nila kung ano ang kanilang magiging violation dahil meron silang motorcycle dashcam. Again, this is Kaye Riders. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking munting channel, Kaye Rider seven. This is Kaye Rider seven Vlog. Good morning sa inyong lahat. It's Thursday in the morning, November thirteenth. So, ingat-ingat tayo sa lahat ng ating biyahe, sa lahat ng ating travel. Mag-iingat po tayo. Maging banayad po ang ating uh, pagdadrive. Magiging easy rider lang din tayo. At sa, sa para sa mga safety natin sa ating mga biyahe, gumamit tayo ng helmet, number one, siyempre. Dalhin natin ang mga kailangang documents like license, driver's license. Siyempre, kailangan sa inyo nakapangalan. Ang inyong um, O R C R ng motorcycle, kung motor man or kotse ang dala nyo, siyempre kailangan nyo pa rin yan. Kung hindi sa inyo nakapangalan, kailangan ng deed of sale. At meron dapat attorney or notary public signed by ator, uh, respective attorney or uh, legit attorney.
Ingat. Oh, yun, yun yung kailangan natin. So, para pagdating sa mga checkpoint, hindi tayo magkakaroon ng aberya, hindi tayo magkakaroon ng konting problema o if, uh, magkaroon ng checkpoint, meron tayong papakitang mga legal documents sa kanila. So, dito na tayo sa kahabaan ng uh, San Monte Road, Pamplona. We are approaching uh, Las Piñas Vista Mall. Pasensya na kayo at hindi niyo masyadong naririnig ang aking boses. At uh, dahil wala tayong dalang mic, hindi tayo nag-mic ngayon. So siguro hahanapin uli natin ang bago nating mic para marinig tayo sa video natin. Same time, medyo masama rin ang pakiramdam ng ating lingkod, ng inyong lingkod na si Kaye Rider dahil ilang araw nang sinisipon. Pero so far, so on, medyo okay naman siya ngayon. So kanina nagtingin tayo ng mga uh, compartment or top box. So yung S E C ang nagustuhan ko, medyo magandang klase. Although may kamahalan, pero okay na rin. Siguro yun yung uh, pag-iipunan natin, bilhin. Para naman doon kay Mio Sporty. So eh, yung luma ilalagay natin dito sa dito sa ating ano, uh, N one two five. Kasi kung ibabahala natin or ihahayaan natin o bubili pa tayo ng panibagong uh, panibagong top box, eh mapapamahal tayo, sayang din yung pera. Eh working pa rin naman yung top box natin na ano, na luma. Tsaka ang laki kasi ng ang laki kasi nun. Kahit plastic yun, ang laki ng lagayan. Tsaka subo ko na rin sa ulan. Never talaga pinasok ng ulan yung kahit luma na.
So, di ko, nakalimutan ko pa brand ng, ah, ano na yun eh, ng top box na yun eh. Mahaba siya tsaka malaki. Kasya nga dalawang helmet sa laki. So, yun yung kinagustuhan ko doon. Kaya hindi natin tatablahin yun o hindi natin papalitan. Bibili lang tayo ng bagong top box na S E C na square, forty-five liters. Pero yun nga, ah, isa lang ang pwedeng magkasya doon. Isang helmet lang. Tsaka kung ilang gamit lang. Pero yun naman, kaya naman tayo bumibili noon para naman sa ano lang, ah, madagdagan lang din ng, ah, compartment yung ating sasakyan, ating motor. Kasi as in talagang walang compartment. So pagka may mga gusto ko ilagay, wala akong ma-, mailagay. Nagpapa, nagtsatsaga ako dito sa bag. So kailangan talaga may compartment. Kasi di kasi tayo nagdadala ng konting gamit. Tapos yung mga tools kailangan din. Oo, naalala ko tuloy nung nasiraan ako ng kadena. Halos lahat ng motor na napagtanungan ko, ang lalaki ng compartment, ang lalaki ng sasakyan nila. Mga naka N MAX pa, pero wala <laughs> silang dalang tools. Oh my God. Hindi natin alam kung nagsisinungaling sila or ayaw lang nila magpahiram talaga. So ayaw natin ma-experience yun, kaya kailangan natin talaga na may lagayan tayo ng tools kahit papaano. Napakahirap pag walang tools. Kasi pag nasiraan ka sa biyahe, talo ka. Pag hindi mo kayang kumpunihin or wala kang tools man lang, hindi mo magagamit sa sasakyan mo. Buti na lang, kahit papaano may knowledge naman ako sa pag-aayos ng motor. Nagawa ko naman yung that time na nasiraan ako sa Casimiro. So, to the rescue naman yung aking anak nung that time. Ah, inano niya ako, pinuntahan niya ako kahit na anong mangyari. Naawa kasi ako sa bata. So, binigyan ko pa rin siya ng kahit papaano. So, yun lang guys. Ah, yun lang yung munting paalala sa inyong, ah, paglalakbay. Mag-ingat, ingat, ingat sa lahat. Ah, sana magdarasal tayo sa ating Poong Maykapal habang tayo bumabiyahe.
Check nyo na rin yung mga ilaw nyo, mga side, ah, ah, side signal na ilaw. Yung salamin, kailangan visible yung nasa likod. Kung meron kang, ah, magandang, ah, camera para sa likod, mas maganda. Dapat nare-record mo rin yung mga aabante sa likod mo. So sa future baka yun ang gawin natin. Bibili tayo ng, ah, dashcam sa likod ng motor natin. Inuunti-unti ko lang kasi para menos naman tayo sa gastos kasi may kamahalan din naman ng mag-upgrade ng mga mag-upgrade. Lalo na kung mag-upgrade ka ng, ah, sasakyan mo. Lalo na si, ah, si Mio Sporty. So yun. Unti-unti ko lang si Mio. Sa ngayon kasi minsan ang hirap din na ano, pumunta sa gumagawa. Alright. Dito tayo sa Casimiro. Traffic. Mainit ngayon. Sana hindi na magkaroon ng bagyo. Mag-stop na yung bagyo. Dahil okay lang yung mainit. Huwag lang yung baha. Hangin kasi talagang napakadelikado. So parang mas okay dalhin tong, ah, cat carrier. <laughs> Cat carrier tong bag ko eh.
Taas ng gasolina ngayon. So far, hindi pa ako napagpagasolina. Dalawang araw na rin to. Mataas pa rin yung ano ko, hindi ko lang alam. Sana hindi siya bumababa. Or talagang sana matipid. Mamaya siguro pag uwi ako magpapagas. Si Neptune one two five or si N one two five talagang matipid talaga siya. Dahil nga manual siya. So, yun lang. Uh, may advantage at disadvantage pagdating sa gasoline consumption, no? Sa engine consumption ng uh, ating sasakyan. Kapag gamit mo matic, so matic din na mataas ang consumption ng gas mo. Pero pag manual, subok ko na to dahil may freewheeling, yan, hindi ka naggagas, umaandar ka. So isa siya sa nakapagpapahina ng uh, consumption ng gas dahil sa manual. So may freewheeling siya kaya hindi siya ganun kalakas magkonsumo ng gasolina. Kahit na whatever kung anong gamit mong manual, kahit branded or China, China brand, basta maingat ka lang, ah, inaalagaan mo sa lahat. Ito, malapit ko na itong uh, i, ano, i-refresh si N one two five kasi talagang ano na siya, ah, kailangan na talagang i-refresh. Na ano lang ako kasi iniisip ko kung saan ko ipapa-refresh to dahil kung sa sa Rusi ko ipagawa, wala rin silang masyadong pyesa. Unlike kung talagang sa motor shop, kahit na yun nga hindi branded, meron naman sila sigurong uh, replacement na para dito. So sana ano, meron Bentals yung plano kong paglagyan kahit mahal, or pag ay uh, kung doon ako magpapa-refresh sa Bentals.
Nagastusan ko to ng uh, kung magkano man kasi kailangan ko talaga siyang i-refresh. Or else uh, baka totally mama mamatay na to or ma-dead. Sayang naman. Dito na tayo sa Moonwalk. Moonwalk Market. S M South Mall.
Traffic. Dito tayo sa Pilar. So talagang grabe ang traffic ngayon.